<laughs> Mag-training-training ako ngayon kay ito na siguro ang paraan ba para magyaman-yaman ako ba? <laughs> Ganun, ganun. <laughs> Mm, Maka magyaman-yaman tayo. Ah, mag-training-training na maigi. Ah, ganun. Mm. Mm. <laughs> Ganun. Mm.
Sarap pa namang uminom ngayon, Ron Brad.
Kita mo si Brady ngayon?
Kainit. Oh, hindi ko nakita eh. Kaya nga pupuntahan natin para makahiram tayo ng pira. Kasi sarap ngayong uminom eh kasi mainit.
No,
Ang lamig pa naman ng ano, yung hose. Yan. Nasaan kay si Brady?
Ah, yeah. Mm. <laughs> Sus, ang ganda-ganda man ng training-training ko. Mm. Mm. Ganyanin ko.
Si Brady ba yun? Anong ginagawa niya yun? Hala, puntahan.
wala sa tambayan ng matanda.
Uy, Brad, anong ginagawa mo dyan?
Brad, ano ginagawa mo dyan, Brad?
Ba't mo sinusuntok yung ano yan? Yung pira?
Ha?
Oh. Anong ginagawa mo?
Galing ah.
Nagte-training.
Anong training yan?
Training.
Nagte-training ako, nag-warm up ba kay may laban man ako ngayon.
Ay, may laban.
Oh,
Katawan mo, may
Kaninong laban mo?
ngayon, ngayon na may, ma, ano, ngayon may lumipas na buwan ba, may laban ako.
laban. Oh, may laban kay kalaban mo, ubo lang, talo ka na ng ubo eh.
Kita mo, ang buko, naka-gold-gold
Hala.
Sino magkalaban mo?
na, ano ba? Ha?
Sino magkalaban mo?
Si, ah, uh, anong ba pangalan nun? Yung hapon ba si, hmm,
Hapon?
Hapon.
Sino?
yung hapon ba, hmm, si Naluya Inoue, Naluya Inoue.
Naluya.
Naluya, Inoue.
Oh, yun.
Walang hapon na ganyan.
Walang hapon ay naluya, oy.
Nga, yan nga ang pangalan niya, kaya hapon nga eh, Naluya Inoue.
Hala.
Kaya nga na, kaya nga na, kaya nga nag, nag-inersisyo kay may laban man.
Ah, ya, kailan man, kailan man mag, uy. Kailan man yung laban nyo?
Ha?
Kailan mang laban nyo?
Ngayon, Pebrero thirty.
trenta?
Ano, Pebrero trenta?
Wala, wala mang trenta eh.
Wala mang trenta sa Pebrero daw.
Anong walang thirty? Merong thirty na Pebrero.
Hanggang twenty-eight lang yung Pebrero, Brad.
Hala, kailan ka?
Kaya nga, kaya, uy,
Hanggang twenty-eight lang.
Saan ka makakita ng kalendaryong may trenta dong?
yan nga, yan nga, yan nga ang pinirmahan namin. Yung ano, yung coach ko ng
Hala, bobo naman yan.
Ay, sige, sige, Brad, sige,
ganyan, ganyan, ganyan.
Ah, sige na,
Oh,
Brad.
sige na.
May, may trenta, may, oh, may trenta na.
para may magkapira tayo ba?
Oy,
May trenta na nga, pero,
Oh, may thirty.
may trenta na nga.
pero, Brad,
Oh, oh.
Oo, may trenta na nga, Brad.
may one hundred ka, Brad.
May one hundred ka dyan.
one hundred.
Oh, one hundred. Pahiram dyan.
Ano, ano may namang one hundred?
Sarap tong minom ng lamig, Brad, kasi mainit man.
Shot, shot sana kami, Brad.
Eh, wala nga akong pera, kaya nga nagtitraining ako eh.
Ah, lagi ka naman lang walang pera, oy.
Lagi ka lang walang pera.
Ang klaseng kaibigan yan.
Oh, sige, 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 sige. Ganito na lang. Oh, ganito na lang.
No, anong ganito? Anong ganito?
Oh. Ah, bigyan ko kayo ng pera.
Oh.
Oh, yun naman pala, eh, dami pa sinasabi.
Oh, kung gusto nyong manghiram ng pera, hindi na kayo kailangan manghiram ng pera.
Tapos,
Oh.
Bigyan ko kayo ng pera.
Ay, sarap ay pera, Brad.
Pero, isang kondisyon.
ano na naman?
Oh, paano man? Ano na naman yung kondisyon na naman yan, oy?
Oh, eh, may, may kondisyon eh. Ay, labanan nyo kong dalawa.
Oh.
Kung matamaan nyo ko, oh, kayong dalawa.
Kami dalawa lalaban sa'yo. Ala, ang liit-liit na katawan mo, lalaban ka sa amin, ang laki mo.
Okay ka lang, Brad? Okay ka lang, Brad?
Kaya nga para, kaya nga para
Okay ka lang, Brad?
Ala.
maging malakas, ay lalabanan ko si, hmm, ano ba yung, hmm, si Naluy, Naluya Inoue.
Ay, ay, di kami lalaban sa'yo, Brad, oy. Maawa man kami sa'yo.
Kaya nga eh, kailangan natin i-knock out. Yan, ganon. Kaya nga kayong dalawa lalaban sa akin.
Ala.
Kapag natamaan nyo ko, Sino makatama, bigyan ko ng isang daan. Ganon.
Sure ba yan? Isang daan? Pag natamaan ka?
Oh.
Wala, wala kang pera eh.
<laughs>
Wala kang pera, wala kang yung pera eh.
Pero naka-blindfold kayo.
Brad. Oh! Nandyan
Blindfold kayo.
Ah, na naman.
na naman yung blindfold, blindfold.
Oh!
Nandiyan na naman yan.
Na, ka, ilang...
Kaya nga naka-blindfold para maka... Kaya sigurado makatama kayo sa akin.
Dong, dong, paano ka matamaan dong? Naka-blindfold kami, di kami makakita, dong. Sino yung tinamaan namin?
Paano ka matama?
Hangin?
Kaya nga eh, gawin yung paraan eh.
Buang ka.
Tayong tatlo naka-blindfold.
Oh, dili si kami lang.
Ala!
Kami lang. Oh.
Oh, kayo na dalawa.
Di man yan pwede eh.
Ala, di mapildi.
Ano man hindi mapildi? Kapag natamaan nyo ko, kaya nga bigyan ko kayo ng one hundred. Kaya naka-blindfold man kayo.
Uhaw na uhaw na ako ah.
Oh!
Sige, sige, sige.
Ah, sige, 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 sige.
Oh.
Sige.
Dito.
Loko talaga to. Loko talaga yung si Brady tayo pa dalawa susutong sa kanya.
Hindi nag-iisip, hindi nag-iisip yan. Pero sige na, kailangan natin ng pera eh.
Pero naka-blindfold man para tayong niloloko na naman yun. Ah, sige lang.
Sige, kailangan natin ng pera. Sige na.
Oh, ito ng gloves. Isa lang kayo.
Oh,
Sige, isa lang.
Oh.
pati isa lang yung glove namin. Ah, dalawa sa'yo, yan sa amin isa lang.
Sa'yo dalawa, sa amin tag-isa, buwang ka talaga.
Paano kami makatama nito? Nga, naka-blindfold pa.
Kaya nga isa lang, tag isang one hand lang kayo, ganon.
Hala, buang-buang talaga itong tao to.
Kapag natamaan nyo ko ng isang kamay, eh, isang daan.
Sige, sige.
Oh, ganon. Na, magkuha pa ako ng blindfold.
Kalukuhan itong ginagawa
Ano naman,
Oh,
niya, oy.
ano naman yung
ito na. Ito
Na.
plano ng gano'n?
na yung blindfold. Mm.
Hmm.
Mm. Ito sa'yo.
Hala.
Yan ang sa'yo. Oh, sige.
Paano namin, paano
Paano man ito isuot
Eh,
namin isuot to?
dong?
tanggalin ko muna tong gloves.
Ito, oh, sige, ikaw na.
Mm. Isuot ko muna yan sa inyo.
Oh, tapos na akong mag-ano do, blindfold do.
Mm, tapos hindi man yan, eh, nasa noo man. Dito yan sa mata. Yan. Siguradong hindi kayo makakita, ha?
Magbigay ng pera, magbigay.
Oy, kaya nga ibigyan ko kayo.
Pahirapan.
Pinahirapan pa naman kami, oy.
Pahirapan pa yung tao eh.
Hindi, hindi na kayo kailangan manghiram-hiram pa. Mm. Yan.
Hmm. Sos, dami pa naman chichibulitsi nito, oy.
Pwede naman.
Oh, daming chichibulitsi.
Pwede naman sanang sabihin niya, Brad.
Ganon talaga pag kumi, uh, maghanap ng pira, daming, daming chichibulitsi.
Pahirapan man kami manghiram ng pera, oy.
Pwede naman sabihin, Brad, sa inyo na yan, Brad.
Hindi man, hindi man yan hiniram. Ibi, kusa ko man, kusa ko man yang ibigay sa iyo kapag natamaan nyo ko, ganon.
Di man ako makakita nito, oy. Hala.
Ah, kaya mag, mag ano kayo?
Paano ka matamaan nito, dong? Ay, hindi man kami makakita, dong.
Ah, matamaan mo ko pag na ano, pag na, pag nakinig, pag
Hala, kabuang ka talaga, dong.
Dami pang langgam.
nakinig kayo kung saan ako, ha?
Ay, ay.
Hmm.
Paano kami makakita sa'yo? Nasaan ka? Oh.
Oh. Saan ba kayo nagpunta?
Hala!
Okay.
Wa, wala kaming makita, oy.
Umpisa na.
Time sa.
Oh, dito ako sa harap mo, eh.
Hindi, harap.
Oh, nandyan ako sa harap mo.
Asan man tong kalukuhan man to, oy?
Harap!
Oy, nandito ako sa likod. Mm, dito ako sa likod mo.
Ha? Paano tayo makatama dito man? No. Ano mang kabuang talaga tong nasa naman to?
Oy, saan ka man magpunta? <laughs> Nandito ako, eh.
<laughs>
Ah, binuang!
Nandito ako eh. Oh, nakaganyan ako. Toy. Oy! <laughs>
Ah! Ah! Daya, daya man to, nasa puwit man mo sunog to. Wala kasali sa puwit.
Oh, huwag mong tanggalin, hindi pa tayo tapos eh.
Ay, kalukuhan to.
Ah, ah, bakit?
Ah, ayoko na nito. Ay, ah, alis na ako, buwang yan. Iba naman yung ano mo ah.
Anong iba?
Iba naman yung trip mo ah.
Anong iba? <laughs>
Dito.